Ngayon pakinggan natin ang tunog nitong makina ng Yamaha Sniper 155 kasi napakaingay. Napakaingay talaga ang tunog nitong makina. Ano kaya ang nangyari dito? Kailangan ba natin itong i-overhaul? Para malaman natin, kailangan natin baklasin itong kanyang head parts or kanyang cylinder head at saka bore. Ito na, natanggal ko na yung kanyang radiator, yung kanyang valve cover at saka yung kanyang engine support. Ngayon tatanggalin natin itong kanyang camshaft at saka itong kanyang cam gear para makita natin yung kanyang cam bearing at saka i-check din natin yung kanyang mga valvula, yung kanyang piston at saka bore, at saka yung panghuli yung connecting rod, yung kanyang main bearing. At bago pa lang itong kanyang tensioner, kaya exempted na itong kanyang tensioner dito sa ating pag-diagnose. Ngayon hatiin na natin itong kanyang cylinder head at saka bore.
Na, liwat ikaw dito.
At ngayon tatanggalin na natin itong kanyang cylinder head assembly.
Ay, gahi dia. Wala yung mga kuan dia naka gunit.
May mga sagabal ba?
At parang nahirapan sa paghila itong ating kasama na si Boss Nelson.
Gago da be. Tira be.
Ayo, gawin ni taya ba?
Ngayon titingnan natin dito sa kabila bakit matigas hugutin yung kanyang cylinder head. At ito pala, oh, meron pa palang dalawang bolt at saka itong kanyang inlet port ng kanyang radiator hose di pa natanggal.
Ay, wala oy, napay bolt oy.
Kaya pala di pa pala natanggal yung dalawang tornilyo. At ito na, nahugot na natin yung kanyang cylinder head kasi natanggal na natin yung dalawang tornilyo sa kanyang inlet port ng kanyang radiator hose.
Oy, tama no.
Ako kayo ah. Makatudlo ah.
Mo na yung lain ni nandaran murag pugngan ang makina.
Hinay bitaw di ka bunlot ba?
Kay kuan man ni siya oh, kayod naman. Grabe gasgas ba oh. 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 Grabe.
At napakalaki na ng kayod dito o gasgas dito sa kanyang bore at saka dito sa kanyang piston. Kaya ang gagawin natin dito ay papalitan natin to ng bagong bore kit o block set. Kasama na yung piston at saka piston ring.
Piston ring. Nya kaning bore. Nya valve seal upat.
At saka babaklasin natin itong kanyang head parts kasi magpapalit tayo ng valve seal, apat na valve seal.
Ah, mo na gahi diri.
Send ko pa.
Nelson Works.
Mo na.
Awa.
Mo na.
Awa. Imo na na.
Mo na rin. Dili na ko magbalay.
Sabi nito ano.
Sige may.
Ngayon ang gagawin natin dito ay grind natin itong apat na valvula. Tsaka magpapalit tayo ng valve seal. Tanggalin muna natin itong kanyang mga rocker arm dito. At saka yung kanyang VVA o variable valve actuation.
Kasi itong VVA, ito yung electronic na racing cam dito sa kanyang motor, dito sa Sniper 155. And it is controlled by electronic device through RPM. And it function when you reach the high RPM, and automatically the VVA and the rocker arm both engage and the lobe for the VVA will function automatically at a high RPM. Meron palang sariling pin itong VVA na may butas na malaki para matuhog nitong pin.
Ano naman siya? Itsura ng VVA.
At meron din itong spring na tumutulong para mapabilis yung kanyang function. At ito yung pagkakaiba ng cam lube para dito sa VVA at iba rin sa cam lube ng stock na rocker arm.
Kaning shadow. Taas, mas baga ba kung sa
Kaya ito sunod.
And
Maka high speed, maka-racing
Yung
now Nelson and I
ba?
idea ba?
currently discussing about this
Laro kay bawang bay.
Ano ko idea ba?
camshaft.
May kayo plano bay.
Napabilib kami ni Boss Nelson dito sa ginawa ng Yamaha dito sa VVA o variable valve actuation kasi it controls by electronic device. Di tulad sa atin na yung racing cam natin ay mechanical. Tulad ng racing cam para sa XRM 125.
Lapad na kayo.
Ito na, lumalapad na pala itong dulo ng intake valve, itong dalawang intake valve. At tingnan nyo sa exhaust valve, hindi pa siya lumalapad. Kasi itong intake valve, ito yung tinatamaan ng VVA.
Ayan, ito na. Nasa namin ng grinder para matanggal namin.
Kasi hinugot namin to kanina, hindi mahugot kasi lumalapad na yung kanyang tip o dulo ng itong intake valve. Kaya kailangan naming hasain ng grinder para matanggal namin. At ito na yung bagong bore o block set dito sa Yamaha Sniper 155. At ito na, naikabit na natin yung bagong piston at saka piston ring. Nalagyan na rin natin ng piston pin lock. Dalawa po yung piston pin lock dito. Magkabilaan, huwag kalimutan. At ito na yung block set o yung kanyang bore. Ito na yung ikakabit natin dito sa Yamaha Sniper 155. CNC pala yung brand na ginamit natin at wala tayong nakita na pang sniper na block set. Kaya ito na lang pang NMAX yung kinabit natin, NMAX 155. Pareho lang pala sila ng block dito sa Yamaha Sniper 155 at saka yung NMAX. At ito na yung head parts. Tapos na nating nalinis. Tinanggalan natin yung kanyang VVA at yung kanyang mga bulbs. At ngayon i-assemble na natin, i-assemble na ni Boss Nelson.
Assemble na ni Nelson Works. Nelson the modifier.
Aya.
<laughs>
Ngayon tatanggalin natin itong lumang valve seal kasi magpapalit tayo ng bagong valve seal. Apat na valve seal yung papalitan natin dito kasi puro valves po itong Yamaha Sniper 155. At ito na yung bagong valve seal, lalagyan natin ng langis para madali nating maikabit. At ngayon ikakabit na ni Boss Nelson itong bagong valve seal.
No?
Ang tigas, ayaw pumasok itong bagong valve seal. Kaya pala di natin maikabit dito sa kanyang valve guide itong valve seal kasi maliit yung kanyang butas.
Hapit ka na isa na to ah.
Kasi yung binigay sa atin na valve seal ay pang FZ pala, hindi pala pang Sniper 155. Kaya pinalitan natin ng pang Sniper 155 yung kanyang valve seal na nabili. At ito na, naipasok na natin, naikabit na natin yung apat na valve seal dito sa kanyang valve guide. At di na tayo nahirapan dito sa pagkabit ng valve seal kasi pang Yamaha Sniper 155 talaga yung valve seal na ikinabit natin. At ito na, tapos na natin na-grind itong apat na valvula. Ngayon ikakabit natin, kailangan hindi siya magkapalit. Kaya ang ginawa ko ay inorganize ko siya, iniisa-isa ko siyang i-grind. Tapos kaya ang ginawa ko ay nilagyan ko siya ng palatandaan para hindi po siya magkakapalit ng pwesto. Kung saan ko siya hinugot, doon ko siya ibinalik. Kasi magkaiba yung kain ng kanyang valvula. Hindi pareho, hindi sila pantay. Kaya ibinalik ko siya kung saan siya nakalagay para maiwasan natin na mag-loose compression. At ngayon magkakabit tayo ng valve spring at saka retainer at valve lock. Ayan, naikabit na natin. At saka ito na yung camshaft niya, naikabit na rin natin. At ngayon ikakabit na natin itong kanyang rocker arm dito sa may exhaust valve. Lalagyan na natin to ng rocker arm pin. Ngayon, lagyan natin ng konting langis para madali nating maikabit o maipasok itong rocker arm pin. At meron itong butas dito sa dulo ng kanyang rocker arm pin, dapat magkatapat sa butas dyan sa kanyang cylinder head. At hindi ito maaaring baliktarin kasi meron itong tornilyo na maliit para sa kanyang lock dito sa rocker arm pin. At ngayon ikakabit na natin itong rocker arm ng intake valve, kasama na rin itong kanyang BBA. At medyo matigas itong ipasok itong ating pin dito sa kanyang rocker arm kasi meron pa itong spring, itong kanyang BBA na nagdadagdag ng pressure at para mas mapabilis yung kanyang balik kapag nag-operate yung kanyang BBA or kapag umiikot yung kanyang camshaft. Kaya pala mahirap maipasok itong ating rocker arm pin kasi hindi natin naluwagan itong ating tappet screw o itong valve adjuster dito sa ating rocker arm. Kailangan pala nating luwagan ito para lumuwag siya kasi wala po siyang clearance at hindi po siya gumagalaw. Kaya kailangan nating i-adjust o luwagan para maipasok natin ng maayos itong ating rocker arm pin. At kaya po humigpit yung valve clearance ng ating rocker arm kasi nagpalit tayo ng dalawang intake valve. Nagpalit tayo ng bagong valvula kaya humigpit yung valve clearance dito sa ating rocker arm. Kaya ngayon ang gagawin natin dito ay i-tune up natin o i-adjust natin yung valve clearance. At yung ibibigay natin na valve clearance dito sa intake valve ay 0.08 mm.
Ito na, ginagamitan natin ng feeler gauge para mapantay natin itong dalawang valve. Kailangan talaga pantay yung valve clearance dito kasi itong makina na ito ay SOHC o single overhead camshaft at saka 4 valves. At ngayon nilalagyan ko na ito ng lock o itong dalawang tornilyo. Importante talaga na maikabit natin itong dalawang maliit na tornilyo kasi ito yung nagsisilbing lock dito sa kanyang rocker arm pin para hindi siya matanggal. At kasama na rin itong maliit na pangatlong tornilyo dito para sa kanyang takip. Ayan, kailangan nating higpitan. At dahil tapos na natin na-assemble itong kanyang head parts lahat, ngayon ikakabit na natin dito sa kanyang bore itong ating cylinder head assembly. At pagkatapos nating maikabit itong kanyang cylinder head ay ikakabit rin natin itong kanyang cam gear at saka ita-timing natin itong kanyang cam gear at saka yung kanyang flywheel. Ayun, ita-timing natin itong kanyang cam gear. Ayan, naka-timing na siya. Yung kanyang guhit dito siya sa bandang itaas, dito sa kanyang cam gear. Pagkatapos dito sa kanyang flywheel, merong nag-iisang maliit na guhit. Dapat magkatapat yung kanyang guhit dyan, nasa gitna ng butas. At saka merong nakausli na parang maliit na arrow dito sa loob. Ayan, dapat katapat dyan sa kanyang guhit itong maliit na parang arrow na nakausli. At ngayon i-assemble natin lahat yung kanyang head parts. Ito na, napaandar na natin yung motor ni Sir. Ayan, pakinggan natin. Ayan, napakalamig na ng kanyang andar. Di tulad kanina na napakaingay. Ngayon i-double check natin, titingnan natin yung mga gilid-gilid, baka meron tumatagas na langis or coolant. Kailangan talaga walang tagas. Ayan, double check natin. Titingnan natin dito sa ilalim at saka dito sa itaas. Kailangan may check natin ng mabuti habang umaandar at habang pinapainit natin itong makina.
Para to sa speaker.
Titingnan rin natin dito sa kabila. I-double check rin natin yung kanyang mga gasket.
Laot lang itong ulo.
Tapos na natin na-check. At ayan si Busing tumutulong sa pagsilip kung meron bang matagas dito sa kanyang makina, dito sa kanyang motor. At ngayon subukan nating i-revolution ng konti. Avoid wide open throttle pa itong motor ni Sir kasi bago pa lang yung kanyang block set at saka yung kanyang piston.
Ihinay lang sa yung gamit sir kay bagong bore.
Kaya limit-limit lang muna yung takbo ni Sir, mga 50 to 60 km per hour lang yung takbo dito dapat kasi under brake end pa itong motor ni Sir.
Avoid sa nimo wide open throttle. 60 ang dagan. Pwede pa mo 60. Para mo doon yan yun.
At ito na, tapos na nating naikabit yung mga pairings niya dito.
At medyo ginabi tayo ngayon. Warm up lang muna natin itong motor ni sir. Kailangan nating paandarin ng ilang minuto para ma-break in siya ng saglit. Kasi yung break-in period dito ay nasa 1,000 to 1,500 kilometers yung break-in. Okay na po itong motor ni sir. Ayos na. Time check, 6:34 PM. Ayan. Sa wakas natapos rin natin. Kung ang RPM niya ay 12,000, dapat dito ka lang sa gitna, oh.
Ilang RPM, 12,000. Dali na katama ng buga nimo.
6,000 to 7,000 RPM kasi nasa break-in period pa itong motor ni sir.
6,000.